Bago pa man sumikat ang araw, abala na ang lahat dito sa Pandawan ng Mercedes, Camarines Norte. Dagsana kasi ang mga mamimili ng mga sariwang isda, maging biyahero man, magtitinda ng isda, o mga bibili para sa personal nilang consumption.
Eh.
Nagdadatingan na rin ang iba pang mga bangka na may dalang huling isda.
Trip pa rin ano. Anong pangalan? Anong pangalan? Dolores.
Alam nyo ba na iconic na sa lugar na ito ang tinatawag nilang bulong? Hindi sila humahalik ha. Ibinubulong nila ang alok nilang presyo sa isang broker o tagapangasiwa ng bidding ng isda sa mga mamimili nito. Inabutan namin si Kuya Dondon Alvarez na busy sa bidding ng mga isda. Pero ang kakaiba rito, hindi bulong, kundi cellphone ang gamit nila sa lapagan ng presyo.
Sir, kanina literal may nakikita ko talagang bulong yung ginagawa nila, di ba?
Oo, bulong.
O, bumubulong sa, sa tenga.
Bumubulong sa tenga, oo.
Pero nakita ko rin kanina may mga gumagamit ng cellphone. Paano ba yun?
Yung cellphone naman, gusto ko naman ah, maging kumbaga eh, legal. Kasi minsan pag sa bulong, kahit papaano may konting pabor, may konting ah, sasabihin na lang na ah, deklarasyon para maging toss coin. Pero pag yung sa sulat kasi, kung ano yung nakasulat nila, yun na yung makikita ng ano. Oo.
Ah, kung ano mismo yung nakatype doon sa cellphone nila.
Yun yun, oo.
Sakaling hindi magkasundo sa presyo, hahanap ulit ng mabubulungan ang customer para makakuha ng mas mura.
Ano, ah, uh, asan ba yun? Dalawa.
Nakausap rin natin ang ilan sa ating mga magtitinda ng isda na matiyagang naghihintay ng mas murang mabubulungan ng kanilang paninda.
Boss, ilang taon ka nang na, namimili ng isda?
Ay, may quinse anyos na, boss.
So, anong usually anong ginagawa mo pag bid?
Ah, bulong.
Kakuha ka na ba?
Wala pa ngayon.
Usually, anong oras ka dumadating dito?
Yeah, alas kwatro, ah, alas kwatro, alas singko. Nakakalis ako dito mga alas otso.
Ay, good morning. Nag-aabang rin kayo ng mabubulungan. Ilang taon na po kayo nagtitinda?
thirty years. Tagal na. Mm. Kumusta naman yung kita ho?
Ay, nakakakuha naman kami ng pangbigas-bigas, pang dagdag gastusin sa eskuwela.
Ilang taon na po kayo nagtitinda ng isda?
Ay, nasa, kuha na, nasa forty years na.
forty years. Mm. Nakakuha na po kayo ng nabulungan?
Ha?
Nakabulong na po kayo?
Ay, wala pa.
Wala pa?
Layo.
Oo.
Nasa, nasa pa lang ako.
Biyahero ho kayo.
Oo.
Saan nyo po dinadala yung isda na nabibili nyo dito?
Ah, depende sa order, pag minsan sa Naga, Pili. Ngayon kagabi bumiyahe ka, bumiyahe ako sa ano sa Calauag.
Mula sa Paps Rey T V, ang amin pong pagsaludo sa lahat ng mga bumubuo sa industriya ng pangingisda.
Paps Rey T V. Paps Rey T V.